Ilang beses akong babalik-balik doon sa building na yun. Hinahanap-hanap kita. Akala ko doon ko pumapasok eh.
Nag-apply lang ako ng trabaho noon.
Natanggap ka naman?
Hindi eh. Hindi raw ako qualified.
Gusto mo tulungan kita. Ipasok kita sa trabaho.
Nora?
Magdamag kitang hinintay, ate. Gusto sana kita makausap.
Ate? Magkapatid kayong dalawa? Tingnan mo nga naman, small world. Dito pa tayo magkikita-kita.
Kilala mo si Nora, Jerry?
Muntik na nga maging tragedy yung pagkikita namin eh. Muntik ko siya masagasaan.
Ah, kasalanan ko yon, ate. Wala kasi ako sa sarili ko nung tumatawid ako sa kalye.
Baka ako may kasalanan.
Kasalanan mo o hindi? Gaano ba kahalaga ang subject matter na yan? Sa oras na ito ang mahalaga, ang kafing pinaghirapan kong timplahin para sa'yo. Mamaya na tayo mag-usap, Nora. Jerry, come on.
Yeah.
Sit down.
The best coffee in town.
Jerry, okay ba?
Okay. Okay, Divina. Mukhang mabait siya.
Hindi yung kapatid ko ibig ko sabihin, yung kafe.
Ah, oo. Champion talaga. Thanks for the coffee, ah.
Now you know where the best coffee in town is.
Yeah. Bye. Bye.
Akala ko ba'y matibay na mga pakpak mo?
I'm sorry, ate.
Sorry, sorry. Para kang sirang plaka. Eh kung hindi kita tanggapin dito ngayon.
Ah, ate,
Nagigiging masikip sa ating dalawang tahanang ito. Ngayon mo lang nakilalang boyfriend ko, masama na kagad ang tingin mo sa kanya.
alam mong hindi totoo yan.
Kundi lang ako naawa sa'yo, pababayaan kitang lumaboy sa kalye. Sa susunod, pag naglayas ka uli, huwag ka nang babalik dito, ha?
Natanggal siya sa trabaho kahapon lang. Ang suspecha niya.
Ano suspecha? Alam ko ang totoo. Kinausap ng asawa ng kabit mong mayor ang manager namin. Pinatanggal ako. Nasilip ng isang kasamaan namin ang sulat niya sa manager namin. Pinagtiisan ko lahat ng kahihiyan sa opisina namin nung malaman nilang kabit ka ng isang mayor. Ngayon, anong mukha iharap ko sa kanila?
Eh, hindi naman ho tayo nakikialam sa buhay nila. Wala naman ho tayong masamang ginagawa.
Bakit? Hindi mo masama yung kumakabit ka sa isang mayor? Anong tawag mo doon? Pagsasanta? Alam ko, anak ko!
Tama na yan.
Kung ako, hindi na rin tayong lahat. Total, lahat naman tayo nakikinabang sa binibigay sa akin ni Edmundo, ah!
Turuan mo yung anak mo yan!
Tama na!
Kung makasagot, akala mo sino?
Pumasok ka na nga sa kwarto. Ang init-init naman ang ulo mo eh.
Akala niya.
Tama naman ang itay mo eh.
Alam ko yun, inay. Pero may magagawa pa ba tayong iba? Tsaka, nandiyan na yan eh. Kung alam ko lang kung... Hindi.
Rachel.
Hindi ko na alam kung anong gagawin ko.
Mabait naman siya sa atin, ah. Ibang lalaki dyan kapag nag-iwan, pati mga anak pinababayaan. Walang inaatupag kundi ang tunay na pamilya. Samantala ang ama ninyo hanggang sa paglaki niyo, tinutulungan na tayo.
Kaya payag kayo kahit anong gawin niya. Kahit api-apihin tayo ng kanyang unang pamilya.
Pero ama mo pa rin siya.
Inay, bakit?
Sino lolokohin nyo? <laughs> Napakatahimik ng lahat mula rito. Akala mo walang nangyayaring kalokohan sa baba. Balang araw, titingalain niyo ako! Kikilalanin niyo ako sino si Anselmo!
Ayaw mo nun. Magiging Miss Esther ka na. Parang Miss Blanca. <laughs>
Anselmo naman, puro ka naman biro eh. Kita mo na nga, galit na galit sa akin si Inay. Pagkatapos hirap na hirap pa kami. Ang gusto ko lang talaga ay makapagtapos ng pag-aaral. Isang taon na lang. Diba?
Tara na, huwag ka na umiyak. Hayaan mo, makakaraos din tayo. Basta nandito ako. Mahal kita. Mahal mo rin ako. Tutulungan kita. Tutulungan mo rin ako. Ha? Hmm? Tara na.